Hello guys, ang ginagawa ko ngayon, nag-iigib ako ng tubig dito. Dadalhin namin doon sa bundok. Hindi ko lang alam kung kakayanin ko pa ba ang training na to. Napakatarik ng bundok. Malayo. Dadalhin ko ito doon sa bundok. Dahil nag-i-spray ngayon, i-sprayhan yung mga damo. Ito yung real life ni Ingkoy Palaboy. Ay naku. Laban pa ba? O bawi? No choice pa ako eh. No choice na no choice. Dadalhin ko ito doon. Mamaya makikita nyo kung gaano katarik. Ang bigat pa nito. Okay lang sana kung patag. Pero bundok ang pupuntahan ko. Pero bahala na to. Si Lord nang bahala sa akin.
Hello mga ka-farmers, ako'y naghahakot ng tubig doon sa tuktok ng bundok ng aming farm upang gamitin pang spray doon sa bundok. Hello mga ka-farmers, nakakapagod. Napakatarik ng lugar. Napakadulas. Mamaya panoorin nyo. Lalagyan ko ito ng hakbangan, yung tapakan, upang hindi na ako madulas dito. Nakakapagod mga ka-farmers. Kaya kayong mga estudyante, mag-aral kayong mabuti upang hindi kayo matulad sa akin na sobrang nahihirapan, sobrang nakakapagod. Kaya mag-aral kayong mabuti. Sa panahong ito, dahan-dahan na kaming umakyat upang maghatid ng tubig doon sa tuktok ng bundok. Nauna na sila sa tuktok ng bundok upang mag-prepare ng mga gagamitin para makapagsimula na mag-spray.
Sa kumal sa sa Tiyo Hinyo sa una.
Ganito katarik. Diyan kami nanggaling sa dulo kanina, diyan sa may mangga.
Dito sa Igbaw. Ah, kuan na na.
Nandito na kami sa tuktok. Ang ginagawa ngayon ay nagmi-mix na ng mga pesticide o yung mga chemicals upang gamitin para i-spray sa damo upang mategi ang damo.
Abono na siya. Mo na una ibutang.
Ayan, panoorin natin mabuti.
Ipon ko ni.
Aw.
Hmm, pero kuto-kuto. Na na may mga medisina ato rin no.
Mana? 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 Mana?
Di naman ang abono ko.
Uy, Akay mo gani.
Hapit di mahurot ay ni.
Di ka mo tuo lagi. Basta usag tunga gani pira guna pito ra makrata. Tuwa ikatulo na guna ko kuan timplada. Kita. Turo na ka timplada. Ikatulo ni ro.
Oh, gani.
Hmm. Mo na anggas ani.
Oo.
Kung sa tong kanya ina unsa ba? Timplada. Puni sa dalo. Tubig kay kansi sa kuan. Wala puno.
Oras.
Wala sod.
Di di abo mo. Anak batangan og salaan ko.
Ah, di na gimalas.
Di gyud kay masampungan man ito.
Puno ko sa patag pod.
Ha?
Mangita kag bakilid-bakilid. Kay maglisod
Ah.
Sa panahong ito, magsisimula na
mo kag kuan.
Di ay.
Hilas na na.
sa pag-spray ang aming mga kasamahan.
Kita kag bakilid-bakilid kay di mo ka porma-porma.
At babalik na rin ako upang maghakot ulit ng tubig doon sa dulo, doon sa may patag. At mamayang hapon, lalagyan ko na yun, gagawa na ako ng hakbangan o tapakan upang hindi na ako madulas doon sa sobrang tarik na daan doon sa dulo. Nagsisimula na ako sa paggawa ng apakan upang hindi na ako maslide o tinatawag natin in English, stairs. Let's go!
Tara, ating bibilangin kung ilan ang ating nagawang steps o hakbangan. Tara, let's go! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampu, bente, bente uno, bente dos, bente tres, bente kwatro. Pagod. Tingnan natin. Diba? Ayan. Pababa. At least nagawa natin ng paraan.